Naglunsad na rin ng investigasyon ang Kamara sa umano'y korupsyon sa infrastructure projects. Pero sa bungad pa lamang ng pagdinig ng mga komite ng Public Accounts, Public Works and Highways at Good Government and Public Accountability, nanguna agad ang tanong, nararapat ba ang investigasyon sa likod ng akusasyong hindi bababa sa 67 miyembro ng Kamara ang umano'y nakakakuha ng kickback sa infrastructure projects? Para kay Navotas Representative Toby Tiangco, pinoprotektahan ng liderato ng Kamara si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, ang Appropriations Committee Chairman ng 19th Congress.
Ang insertion sa BICAM as proponent under the name of Zaldy Co, ang insertion sa BICAM as proponent, Comsec, Comsec, can you show this?
Sorry.
Para lang sabihin di ako nag-invento.
Yeah. Mr. Chair, with due courtesy.
Wait, I have the floor. I have the floor.
Yeah, i-correct ko lang. Yeah, but Mr.
I have the floor.
No, Mr. Chair.
I have the floor.
Yeah, just to, on the record, Please, please.
I have the floor.
On the record, Mr. Chair, we did not refuse to
I have the floor. I
Suspended, please.
invite.
have the floor.
Mr. Chair, motion to suspend.
Suspended.
BICAM as proponent, siya is chair.
Ang laman ng ipapakita sana ni Tiangco, umano'y request ni Co na mga proyekto na nagkakahalagang 13 billion pesos.
Here is the USB. Sinasabi, papaano nagkaroon
Di ba dapat kung kaninong distrito yung project, siya yung nag-request, di ba? So bakit lumalabas si Congressman Zaldy Co ang nagre-request ng proyekto worth 13 billion at ilalagay sa isang distrito?
insertion sa BICAM
Para kay Tiangco at mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima, hindi naaayon na mag-imbestiga ang Kamara.
How much more when legislators stand to be investigated? Imagine contractors trimming their testimony, careful not to offend a powerful member whose signature they need for the next project. Imagine colleagues whispering in hallways, cutting deals to shield one another, or stretching the process until the public grows tired and distracted.
Nagmosyon si Akbayan Representative Chel Diokno na magsagawa ng full disclosure ng financial at business interests ang mga miyembro ng komite para maiwasan ang conflict of interest.
Yes, the motion is relating to the disclosure of members.
Inaprubahan ito ng komite.
On you, napakarami pong papel na dumadaan po sa akin everyday at napakarami.
Samantala, sinabi ng dating district engineer ng Bulacan na si Henry Alcantara na siya rin ay dismayado sa 55 million peso flood control project na unang binatikos ni Pangulong Bongbong Marcos dahil isa itong ghost project o proyektong hindi nabuo pero nabayaran na ang contractor.
Ako naman po yung nag-i-inspeksyon. Project,
Hindi po ba dapat tinitingnan nyo muna?
Your Honor, as I told you, napakarami pong papel na dumadaan po sa akin everyday at napakarami pong ginagawa. Sabi ko nga po sa inyo, ako naman po yung nag-i-inspeksyon. Natapat po siguro.
Sinabi naman ng Commission on Audit na kulang ang kanilang tao para mag-inspeksyon ng lahat ng mga proyekto.
Pakisagot lang po ito ng So hindi nyo po na-inspect lahat sa kadahilanan na napakarami po at kulang po ang
Umaabot po sa isang taon, sa flood control project lang po ay umabot na po siya ng 100 para sa First District.
Sa unang pagdinig ng komite, 5 sa 16 na kontratista na inimbitahan ang hindi dumalo, Hahainan ng subpoena ang Alpha and Omega General Contractor and Development, St. Timothy Construction, Royal Crown Monarch Construction and Supplies, Wawao Builders at SYMS Construction Trading. Ang Alpha and Omega General Contractor and Development at St. Timothy Construction ay pagmamay-ari ng pamilya ng kontrobersyal na contractor na si Sarah Discaya. Dumalo si dating Public Works Secretary Manuel Bonoan at nanindigang wala siyang kinalaman sa sinasabing anomalya.
May ituturo ba kayo, sir, involved?
Sir, bakit po? Ba't ko kayo, ba't hindi ko wala kayong tuturo, sir? I mean,
Wala na po ako sa department eh.
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.
Now called to order.